Muli, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Tayo po'y muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon at tayo po ay nasa ikalimang kabanata na ng Aklat ng Joshua na matatagpuan sa Lumang Tipan. Subalit bago po tayo magpatuloy sa ating pagsasaliksik ng kanyang mga salita, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli kami nagpapasalamat sa iyong dakilang provision, protection, at sa inyong dakilang pag-ibig sa amin. Lord, samahan niyo po kami sa pag-aaral ng iyong mga salita. Buksan niyo po ang aming mga kaisipan, ang aming puso, Panginoon, sa lahat po ng aming mababasa sa oras na ito, Lord, dalangin namin na makita namin, Panginoon, ang ganda at lalim ng inyong mga salita. Makilala ka namin, Lord, sa mas malalim na pangunawa, Panginoon, at mas makilala ka namin, Lord, sa iyong pagiging Diyos sa buhay namin. Salamat, Lord. We give you glory, honor, and praise in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Ang Pagtutuli at ang Pagdiriwang ng Paskwa sa Gilgal. Nabalitaan ng mga haring Amoreo na nasa kanluran ng Jordan at ng mga haring Cananeo na nasa baybayin ng dagat Mediteraneo na pinatuyo ni Yahweh ang ilog Jordan nang tumawid ang bayang Israel. Dahil dito'y natakot silang lahat at nasiraan sila ng loob sa pagdating ng mga Israelita. So dito po makikita natin, no, yung isang napakagandang epekto, no, ng kapangyarihan ng Diyos, ng pag-iingat ng Diyos, ng himala ng Diyos na ginagawa sa kanyang mga anak, no? Kung saan nakita po natin dito na sobrang natakot ang mga taga Jordan, no, yung mga taga Cananeo, no, yung mga Cananeo, natakot sila, no, sa ginawa ng Diyos sa bayang Israel. Ano po, kaya nasiraan sila ng loob sa pagdating ng mga Israelita sa kanilang lugar. Dito po makikita natin, ano po, na sa pamamagitan ng mga kabutihang ginagawa ng Diyos sa atin, yung kaaway na shake, no? Yung kaaway na nawawalan sila ng pag-asa, nanghihina sila. So, kung sa mga panahon na tayo ay itinataas ni Lord sa pamamagitan ng kanyang mga himala, sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Example, tayo ay may problema na kumbaga nasolusyonan yon hindi ng ating lakas kundi dahil sa tulong ng Diyos, or dumating yung punto ng buhay natin na tayo ay mayroong matinding karamdaman at pinagaling tayo hindi dahil sa mga Sa mga kakayahan natin or sa mga pagpupursige natin, kundi dahil sa ating pagtitiwala sa Panginoon. Ang kaaway po ay nanghihina, no, at nawawalan sila ng pag-asa. Kaya naman, napakahalaga po sa buhay natin bilang mga mananampalatayang tindigan ang pangako ng Diyos, tindigan ang mga ginagawa ng Diyos. Kailangan natin itong ipagmalaki. Kaya nga sabi ng Bible, kung meron tayong gustong ipagmalaki, ipagmalaki natin ang Diyos sa ating buhay, ipagmalaki natin yung ginagawa ng Panginoon sa ating buhay. And dito, sa case po ng mga Israelita, ano po, nabalitaan nila yung ginawa ng Diyos sa mga Israelita sa pamamagitan ng pagpapatuyo ng tubig kung saan nakatawid sila sa ilog na ito ng tuyo. Ano po? At ito po ay isang napakagandang pagpapakita, no, ng pagsama ng Diyos sa kanyang mga anak. Sinabi ni Yahweh kay Josue, "Kumuha ka ng batong matalim, gawin mong panghiwa at tuliin mo ang mga kalalakihan ng Israel." Imagine niyo po, dito makikita natin, ano po, na pwede namang gawin or iutos ni Lord yung pagtutuli bago sila tumawid sa Ilog Jordan, kung saan hindi sila basta-basta maaatake ng kaaway kasi merong pagitan, ano po, yung ilog na pwedeng maging pagitan ng Israelita at ng mga taga-Kanaan, di ba po? Pero dito makikita natin ay iniutos ito ni Lord sa kanila matapos silang makatawid, no, sa ilog. And then, sabi po dito, gayon nga ang ginawa ni Josue, tinuli ang mga lalaki sa isang lugar na tinatawag na Burol ng Pagtutuli. Ginawa niya ito sapagkat namatay na ang lahat ng mga lalaking may sapat na gulang upang makidigma sa panahon ng paglalakbay noong sila'y umalis sa Ehipto. Ang mga iyon ay pawang tuli na, ngunit ang mga isinilang sa panahon ng paglalakbay sa ilang ay hindi pa. 40 taon nang naglakbay sa ilang ang bayang Israel hanggang sa namatay lahat ng mga lalaking may sapat na gulang upang makipagdigma nang sila'y umalis sa Ehipto. Sinuway nila si Yahweh, kaya sinabi niya sa kanila na hindi nila makikita ang mayaman at masaganang lupain na ipinangako sa kanilang mga ninuno. Ang kanilang mga anak na lalaki na humalili sa kanila ay tinuli ni Josue, sapagkat ang mga ito hindi tinuli ng panahon ng paglalakbay. So dito po makikita natin yung mga lalaking may kapasidad na makipaglaban, no po. Ito yung mga tinuli after nilang makatawid sa Ilog Jordan. Imagine niyo po yung danger, di ba?
In danger na pwedeng mangyari na anytime na sila ay lulusubin ng mga kalaban, walang may lakas kasi lahat sila ay natuli, lahat sila ay sugatan, lahat sila ay nasa pain na sitwasyon. Ano po, pero hindi po nagdalawang isip si Josue na sundin ang utos ng Panginoon. Tandaan po natin, true obedience is not in our convenience, but in total surrender sa Panginoon. Yung totoong pagsunod sa Diyos ay hindi nangyayari sa panahon na kung saan ay komportable ka dun sa gagawin. Ay, gusto ko yung gagawin. Ay, enjoyable yung gagawin. Ay, kayang-kaya ko yung gagawin. Kasi po, ang totoong obedience ay yung mayroong pananampalataya na kahit mahirap, kahit masakit, kahit delikado, kaya mo yung gawin kasi nagtitiwala ka sa Panginoon that He is in control. Kaya kumbaga po talaga makikita natin dito sa buhay ni Josue bilang leader at sa buhay ng mga Israelitang nakaranas ng kapangyarihan ng Diyos kung saan nakatawid sila sa ilog ng tuyo, no? Ay ito rin yung mga tao na ito na sumunod doon sa utos ng Diyos kung saan ay magtutuli o no, yung kailangan nilang tuliin bago sila dumako sa pakikipaglaban. So, bakit nga ba? Kasi po, yung pagtutuli po ay isang paraan, no? Isang simbolo ng pagtatanggal ng laman, no? Yung I mean, ng balat, ng flesh, no? Yung cut off flesh, no? Sabi dito, yung circumcision is cutting away flesh, no? Separation from flesh. Diba? Separation from the world, no? It's a kind of cleansing, no? Nililinis tayo doon sa ating kapag biblical explanation, yung kasalanan, tinatanggal yung kasalanan, tinatanggal yung mga bagay na nagiging balakid sa ating paglapit kay Lord. So, ibig sabihin po, yung illustration or yung pagpapakita po nito is bago natin mapossess yung pangako ng Diyos, kailangan ay separated na tayo dun sa ating luma or makasalanang nature. To possess God's promise, we must be separated from flesh. So isa po yan sa Illustration po ng circumcision. So dito po makikita talaga natin ano po na mas mae-enjoy natin yung presence ni Lord, yung miracle ni Lord, yung promises ni Lord kapag tayo po ay nahiwalay na sa ating kasalanan or natanggal na yung ating mga kasalanan. And sabi po dito, matapos tuliin ang lahat ng kalalakihan na natili sa kampo ang buong bayan hanggang sa gumaling ang mga sugat. So talaga dito po makikita natin, there are times of pain and recovery. Ano po, kaya naman makikita talaga natin dito na lahat tayo ay nasasaktan sa panahon ng tayo po ay inihihiwalay sa ating mga nakasanayan, lalo na pag ito ay kasalanan. Yung nakaugalian natin, hindi yan madali. Ano po, hindi madali. Yung ating lumang pagkatao, kapag yan po ay pilit na tinatanggal sa atin, ano po, or binabago, hindi po yan madali, hindi po yan painless, no? Yan ay masakit, mahirap, no? Pero may proper time talagang ibinibigay si Lord sa atin to be healed. Ayan, para tayo ay total na makaranas ng kagalingan. Ang sabi doon, sinabi ni Yahweh kay Josue, inalis ko ngayon ang kahihiyan ng pagkaalipin ninyo sa Ehipto. Kaya't ang lugar na iyan ay tinawag na Gilgal. Ang ibig sabihin po ng Gilgal is roll, to roll, ano po. At yan ay tinawag na Gilgal hanggang or magpahanggang ngayon. Gilgal means to roll. Ibig sabihin na uplift, no, yung dating slaves ngayon ay malaya na, no? Yung dating makasalanan ngayon po ay pinatawad na. Yan po yung isang magandang kahulugan nito. Samantala, ang mga Israelita ay nasa Gilgal sa kapatagan ng Jericho, ipinagdiwang nila ang Paskwa noong kinagabihan ng 14 na araw ng unang buwan. Yung Paskwa po, yun yung naranasan nila nung sila ay nasa Ehipto. Yung Paskwa, yan po ang pagliligtas ng Diyos sa kanila. Ano po? Eh, hindi na muling umulan pa ng mana nang makakain sila ng mga inani nila sa lupain ng Kanaan. Kaya't mula ng taong yun, pagkaing inaani na sa Kanaan ang kanilang kinakain. So dito po, nung nandun na rin po sila sa lupang pangako ng Diyos, nag-stop na rin yung pagpapadala ng Diyos ng mana. Kung saan, there are times talaga po na tayo ay spoon feeding, no? Talagang inaabot sa atin yung mga pagkain natin, isinusubo sa atin, pero may panahon din naman na kailangan din nating magtrabaho para makakain, no? Para kumain. So, hindi permanente yung pagiging palaasa natin, no? Or tagatanggap lang tayo. Dadating yung time na tayo po ay kusang magtatrabaho din para sa ating kakainin. And that's what happened here, no po? Minsay, napadako si Josue malapit sa Jericho nang biglang nagpakita sa kanya ang isang lalaking may hawak na tabak. Nilapitan ito ni Josue at tinanong, "Ikaw ba'y isang kakampi o isang kaaway?" "Hindi, hindi," sagot ng lalaki, "ako'y naparito bilang pinuno ng hukbo ni Yahweh." Nagpatira pa si Josue at sumamba. Sinabi niya, "Ano po ang ipinag-utos ni Yahweh sa kanyang alipin?" Sumagot ang pinuno ng hukbo ni Yahweh, "Alisin mo ang iyong mga sandalya sapagkat lupang banal ang iyong tinutungtungan." At ginawa nga ni Josue ang iniutos sa kanya. So dito po makikita natin, no, na sa mga panahon na helpless tayo, sa mga panahon na wala tayong kayang gawin, wala tayong lakas, ano po, ang Diyos ay hindi nagpapabaya. Ano po, meron siyang mga ipinapadala to stand before us, to stand beside us. And yan po ay kanyang pangako. Kaya naman sa mga panahon po na nanghihina tayo dahil we surrendered everything to the Lord, hindi po yan masasayang kasi si Lord tapat siya sa kanyang mga pangako. Sana po may natutunan tayo sa pag-aral ng kanyang salita. Muli po, pagpalain tayo ng ating Panginoon at kay Jesus ang papuri.